Good morning mga good morning mga katorilyo. So ito yung gagawin ko ngayon mga katorilyo. So tagas. So, hydraulic roll. Yung uh, ito yung nagpapa ito yung nagpapangat ng ulo ng truck ito, hindi hydraulic to. Ito yung tinatawag na hydraulic roll. So babaklasin ko muna mga katorilyo. Tatang, uh, papalitan ko ng packing seal. So, kailangan mo na tatanggalin yung lock dito para ma maibaba ito. Itong nagpapangat ng uh, ulo ng truck. Ito may packing seal dito yan. Packing seal, oil seal dito. Pag uh, inangat ang ulo dito, lumalabas ang hydraulic. So lumabas na mga katorilyo yung, yung packing seal niya dito. Ito may lock yan dito. Ito yung lock niya, ito, ito yung lock. Nakatuhog yan dito. Yung nakatuhog dito na pin, ito yung lock niya sa dulo. So ito na mga katorilyo. Ito. So binaba ko muna para dito bumaba yung bumaba tong inner ng hydraulic hydraulic roll. So yan, ito na yung lock niya. Ito yung pin lock niyan. May nakatuhog yan dito. Yan. Tanggal na yung mga katorilyo. So, so yan mga katorilyo, dito tumatagas dito. Yan. So pinaklas ko na doon sa taas, may nakatuhog doon. So dito naman yan, tatanggalin ito, hugutin to. So wait lang mga katorilyo, babaklasin ko muna to para maibaba. Babaklasin ko muna mga katorilyo para uh, bumaba. Para uh, maibaba to yung hydraulic coal crawl. Para maibaba tong hydraulic roll to, assembly. Yan mga katorilyo. Yan, yan ang naging problema mga katorilyo, tagas yan. Kaya kaya ayaw uh, umangat ang ulo ng truck. Ito, ito yung nagpapangat kaya ayaw uh, umangat ang ulo ng truck dahil tagas dito, dito pumupuslit dito yung hydraulic. So sira na yung packing seal. So papalitan niya mga katorilyo. Kaya ito tatanggalin to mga katorilyo. So wait lang mga katorilyo.
So, so tatanggalin ko muna yung mga accessories. Ito, ito yung hinahatak para bumuka to. Ito yung lock niya. Yan. Pag ginatak, pag ginatak tong kable na to, doon sa hatakan niya doon sa may sa may gilid ng ulo ng truck to. Aangat to. Ito kasi yung nagla-lock. Dito, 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 ito, ito yung dulo na to. Bumaba na kasi binaklas ko na eh. Yan. Pag ginatak yan, bubuka to. So yan ang purpose niya mga katorilyo. Pinakal, pinaka-lock niya yan, pinaka-lock ito. Para hindi bumaba. Hindi mo rin maangat ang ulo kapag hindi mo pinabuka to. Hatakin yung kable para bumuka to. Dito yan nakalagay dito. Pag nakalagay dito, pag ginatak ang itong kable, pag ginatak tong kable, bubuka yan, bubuka to, matatanggal to dyan. So yan mga katorilyo. Ayan, tanggal na. Ito yung kable. Ito yung dalawang hose. Ito, yung supply at saka delivery. Ulik para umangat yung hydraulic, para mapangat niya yung ulo ng truck. So yan mga katorilyo. Yan, tanggal na. So, itong dalawa na to. Yan, yan yung supply at delivery ng hydraulic. Pinaka tornilyuhan niya to. So ito yung pundasyon para uh, maikabit yung, para maiporma yung hydraulic roll housing, hydraulic roll assembly. <clears throat> So yan, tanggal na mga katorilyo, mahugot na yan. Hugot na yan mga katorilyo. Yan o. So tanggal na mga katorilyo. Yan. So tanggal na yan mga katorilyo. Hmm. So yan mga katorilyo, tanggal na.
Ito na mga katorilyo. So yan na yung aking i-overhaul dito. Bubuksan dito. So babaklasin yan. Hiwalay-hiwalayin lahat yan mga katorilyo. Babaklasin at papalitan ng papalitan ng packing seal dito sa loob. Ano? Wala na mga katorilyo yung guma niya. So yan, papalitan. Sunset to. So, ito na mga katorilyo, ito papalitan. Kasama na to, ito yung piston. Plastic. Ito sa plastic, papakuha. Sunset yan, kasama yung piston na yan.
Papakuha to, dito bibilhin. Inaano nila.
Imang Ramon yan. So ito naman mga katorilyo, ito yung pinakatakip. Dito to, mauna ito isalpak. Ito yung takip do sa sa hydraulic roll cylinder. So ito, itatata, ilalagay ko na tong pinaka wiper niya na oil seal. So ganito yan mga katorilyo, pag ganyan ang forma niyan to. Itong itong naka-usli na to sa taas ay dito to sa taas, sa labas. Yan, nakaganon yan ang pagsalpak. Yan. Ito sa loob to yung kanal, ito yung dito yung magtutulak ng fluid ay ng hydraulic. Ito yung magtutulak ng hydraulic. Ito, ito may kanal na to, may huka. So ganyan ang forma niya mga katorilyo. Anuhin ko ng clutch screw. So yan mga katorilyo. So ganyan ang forma niyan. Ito yung sa loob niya yung mayroong kanal. Yan. So ganyan ang pag ano niyan, pagsalpak. Yan. Di ito yung itong labi niya dito sa may kanal-kanal dito, dito yan. Sa la, ito yung ipapa, pumapasok ipapasok sa loob ng cylinder ay ng hydraulic roll cylinder. Ito. So ganyan yan. So babasahin ko muna ng ng babasahin ko muna ng A T F. So ganyan ang forma niyan. So yan. Yan ang mauna muna na isalpak. Yan. Kasi ito yung pinakatakip.
Sunod dyan, ito. So babasahin mo muna ng A T F para hindi ma, ma para madulas, para hindi masugatan yung oil seal sa loob. Yan. So ganito yung pagsalpak mga katorilyo. Ito yung sa labas, ito yung sa loob. Yan. Okay na mga katorilyo. So lagyan mo muna ng lock dito. May lock yan. Ito yung lock. So yan mga katorilyo. So may lock na. Yan. Tapos meron pa yan ditong pangal, uh, pangalawang piston dito sa dulo. Ito, sa labas. Pinaka-ring niya ito.
Ayos yung ano, makina. Sira yan.
Ito.
Hindi. Ah, symbol naman.
Ano lang to? Tagas.
Ah, tagas lang.
Hmm. So yan mga katorilyo. So ito, meron din yan lock dito sa dulo. So yan. So kailangan yan mag-shoot doon sa pinaka hukay niya. Ito, yung may kanal. Para hindi matanggal. Ito, ito yung hydraulic roll cylinder. Pinaka bahay niya. Isasalpa ko na mga katorilyo. So yan o. May ano na yan. May mga kumpleto na yung mga guma niyan. Ito. So ganito pagkasalpak dyan. Ito yung inuuna mga katorilyo. So yan mga katorilyo. Yan. So ito na yung takip niya. So ito yung pinakatakip. So petrid yan. So yeah, okay na mga katorilyo. Maigpit na. So ganyan na yung forma niya mga katorilyo. So lalagyan na lang ng nut. So yan, may oil seal, may oil seal yan mga katorilyo pagkabilaan. Sa puno. Nilagyan ko yan. Yan.
So, higpitan ko muna dito para hindi gumalaw. Yan, higpitan ko muna. Ilapat ko muna dito mga katorilyo. Pagkalapat na dito, pag nahigpitan na dito, doon naman sa taas. Yan, ma, yan, ma, ano na. Yan, mahigpit na. So, dito naman yan. Dito naman sa dulo. Itutusok doon. Wait lang. Ng hydraulic crawl. Ito, yung dulo nito. Ng ito, ng inner na shaft ito, ang inner nito. Yung inner, dulo ng inner to. Kailangan papasok to doon. Dito mga katorilyo, dito, susuot dito yan. Dito, ito, dito. Dito yan, nakaka nakakawit yan dito, dito. Sa butas na to. So, ilagay ko muna to mga katorilyo. Para hindi siya, yan, para hindi siya gumalaw. Ilalagay ko muna tong, yung pin dito. Yan, may pin yan dito. So, yan, kailangan yan mga katorilyo. Tumapat tong butas na to. Magkabilaan, pati ito. Ito yung naglalak sa pag-angat ng ulo to. Ito yan. Dito, ito, ito. Ito, ito. Ito, ito. Pag nakasentro yan dyan, yan ang mag-lock. Kailangan niya naka, nakatusok dito. Yan, magkabilaan. Sa ba? So, yan mga katorilyo. Kailangan nakatusok yan. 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 So, okay na yan mga katorilyo. Lalagyan na lang ng lock doon sa dulo. So, ito yung lock niyan. Ito. Nakatusok yan doon. Yan. So, ikutin. Yan. Babaluktutin, babaluktutin na lang to. Para hindi matanggal. Yan. So, hindi na yan matanggal. Okay na yan. Hindi na yan matanggal. So, kaya nakatuhog muna dyan. Yan ang unahin muna mga katorilyo. Sunod dito. Ito may bushing yan. Dito muna sa loob. Ang bushing. So, ilagay ko muna dito. Yan, may bushing. Dito rin sa harapan, meron din yun. Magkabilaan yan. Ito. Kabilaan yan. Yan. Washer.
So yan, higpitan na lang yan mga katorilyo. Higpitan na lang mga katorilyo. So yan, okay na yan mga katorilyo. Okay na. Dito na lang yung dalawang linya ng ito. Yung dalawang linya na lang ng A T F. Yan. Para hindi tumagas. Para hindi tumagas. Okay na yan mga katorilyo. Ito na lang yung kable. Ito. Ito yung hinahatak. So dito ito nakakabit. Yan. So nakatuhog yan dito. Yan. Ito na yung hinahatak to. May lock to. Yan. Pag hahatakin yan. Yan. Ayun o, nakabuka na kasi nakahatak yan. So ganyan na yan mga katorilyo. So okay na yan. Yan. So susubukan na lang na paangatin. So ganyan lang yan mga katorilyo. Mag-overhaul ng hydraulic roll. Tagas dito sa bunganga niya. So talinan na lang ng A T F. Yan. Ito yung A T F niya, yung hydraulic. A T F ang nilalagay dito mga katorilyo. Dito ito mga katorilyo. Oh, walang laman mga katorilyo kasi binaklas ko. Tumatagas kasi yan mga katorilyo. Kaya naubusan ng laman. O yan, okay na. So, meron na mga katorilyo. So dito yan, ito yung switch niyan. Pag hindi gumagana yung switch niya, electronics, dito na lang mano-mano bubumbahin. Ito naman yung taas baba na switch na selector. Ito, pag i-select mo dito sa ta baba, dito naman sa taas. Higpitan ko lang to para hindi mahulog.
So yan mga katorilyo. So subukan ko i uh, ibaba mga katorilyo. Okay na yan mga katorilyo. Yan.